Eto na mga kabasketball, meron tayong good news kasi nga dito sa inilabas na balita ng N B A ay anim na seven-footer yung pumasok sa kanilang N B A mock draft dyan pa lang sa first round mga kabasketball ng twenty twenty-four N B A draft. Kaya nakaka-excite itong, uh, malaking tsansa na paglalaro nitong ating pambatong si Kai Sotto diyan nga sa N B A Summer League. At P B A, nalampasan na nga ba talaga ng M P B L? Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa inilabas na mock draft mga kabasketball ng Bleacher Report na ipinost din mismo doon sa official website ng N B A ay anim yung seven-footer mga kabasketball na nakapasok diyan sa kanilang, ah, first round. Nangunguna nga itong si Alexander Sarr ng, ah, Perth Wildcats ng N B L Australia. Itong, ah, si, ah, Kyle Filipowski ng Duke University, si Donovan Clingan ng, ah, Connecticut, at nandyan pa itong, ah, si Kel'el Ware. Seven-footer lahat to mga kabasketball, pataas ha. At, ah, Indiana yung team niya, itong, ah, si Yves Missi ng Baylor. At dito nga sa pinakabagong statement ni Jonathan Givony doon sa interview sa kanya, ay sinabi niya na pumasok na rin itong si Zach Edey, pang number thirteen mga kabasketball. Hindi ako nagkakamali, seven four itong si Zach Edey. seven two to seven four yung height niya. At, ah, tiningnan ko yung laruan niya mga kabasketball, puro hook shot, puro ilalim, pero talagang master niya yung babangga siya tapos hook shot. Kaya, kaya ang hirap butatain eh. Ito namang si Donovan Clingan mga kabasketball, mas all around siya. Pero puro ilalim din, malakas dumepensa, tapos puro dakdak, di ba? Marami siyang tira sa ilalim. Ito namang si Alexander Sarr, mga kabasketball, ito yung pinakamatindi sa lahat eh. Parang nakikita ko sa kanya si Wembanyama na mas maliit, pero kumbaga mas mabilis. Kasi pagka tiningnan mo yung mga laruan niya dito nga sa N B L Australia, may galaw din siya katulad ni Kai, oh. Yun nga lang, mas matigas mga kabasketball at mas mabilis ng kaunti. Ngayon, tungkol naman dito sa napipintong paglalaro nitong ating pambatong si Kai Sotto dito nga sa N B A Summer League, although nung nakausap ko yung kanyang agent, ang sinigurado niya lang sa akin yung paglalaro ni Kai doon sa FIBA O Q T. Ang sagot niya doon sa N B A Summer League ay to be determined pa. Kasi nga, kung wala siyang, uh, makukuhang kontrata, kasi kung may makukuha siyang kontrata, after ng paglalaro, kontra nga dyan sa Georgia, saka sa Latvia, Most likely, magdedepende yun sa team kung palalaroin siya sa Summer League or hindi, or sa preseason na, pwede yun. Pero kung hindi siya makakakuha ng kontrata mga kabasketball, most likely, syempre, susubok siya dyan nga sa N B A Summer League. At para sa akin, napakaganda ng naging desisyon nitong kanyang kampo na mag-train siya dito nga kay Coach Mel, no, para palakasin yung kanyang katawan. At the same time, yung bilis niya mga kabasketball, kasi ang gaganda rin ng mga footwork eh. Siguro naka-apekto rin si Wembanyama, sila Nikola Jokic, sila Embiid, yung mga malalakas na sentro ngayon. Diyan nga sa N B A, most likely mga seven-footer. Ah, patungkol naman dito sa ibang balita, no? Ah, gusto ko munang batiin ng happy anniversary, forty-ninth etong P B A. Naalala ko tuloy nung, ah, bata ko, no, Alaska Days, na talagang iba't ibang mga koponan, yung may mga sari-sariling fans, Pure Foods, dami rin fans yan, San Miguel, di ba? Kahit nga yung Shell eh. Napakasarap balikan mga kabasketball. Yung mga panahon na yon na talagang hindi mo alam kung sino yung mananalo ngayon. Doon sa tanong na nalampasan na ba ng, ah, M P B L etong P B A? Ah, pagdating sa competitive mga kabasketball, sa level ng laruan, lamang pa rin yung P B A. Pero doon na lang sila lamang. Pagka magtumingin ka sa comment section, doon na lang sila lamang sa level. Pero sa format, mas maganda yung M P B L kasi home and away. 'Di ba? Doon sa potensyal na lumawak at, ah, gumanda pa itong M P-, M P B L, napakaganda ng mga innovation na ginagawa nila ngayon. Ah, unlimited na yung mga professional na pwedeng maglaro sa kanilang liga, 'di ba? At, ah, mas maraming, ah, nanonood. Kahit sabihin natin na sa ngayon walang bayad 'yan, pero eventually pagka sumikat sila ng sumikat, lumakas ng lumakas yung mga teams na yan, magkakaroon ng bayad. Kahit na sabihin mo singkwenta lang eh, sandaan, di ba? Malaking bagay na yon. Magtutuloy-tuloy na. Saka nadagdagan pa, no? Ah, from thirty, thirty-two na or thirty-three yung teams ngayon diyan sa M P B L. Kaya para sa akin, lamang na ngayon yung M P B L sa pagka sinukat mo lahat ng aspeto. So kaya mga kabasketball, anong masasabi nyo? Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.